Mga Lodi, no? Samahan niyo ako mga Lodi ngayon. Papunta tayo ng Robinson Imus kasi mag-renew tayo ng ating lisensya mga Lodi. Ayan. Kasi expired na yung lisensya natin noong December 2023. Eh, so January 5 na ngayon, 2024. 1 year na siyang <laughs> expired. So yung mga Lodi, tapos ang problema ko pa, nagkaroon ako ng violation sa Manila nung lumakad ako ng December 4. Tapos January 4 ko lang nabayaran through GCash yung aking violation. So try natin mga Lodi kung makakakuha ko ng 10 taon yung aking lisensya. Okay, bago ma-expired mga Lodi. Try natin. So, yun mga Lodi, samahan niyo ako dito lang sa Robinson Imus. Tara.
Lagi mo kasama sa Lodi Moto.
So yung mga Lodi, no? <laughs> Kwento ko na lang sa inyo kung paano tayo nakapag-renew ng mabilis kasi mga clip-clip lang yung mga video ko dun eh. Okay, so yun nga, sabi ko kanina, nagpunta nga tayo ng Robinson Imus sa may third floor, doon yung, kasi yung LTO. Pagpunta ko doon, hindi ko pala napiprint yung aking exam na nakapasa. So sa gilid naman ng LTO sa may Robinson, sa gilid lang yung pagawaan ng mga cellphone, meron doon pa-print. Ayan, nasa 15 pesos yung colored. Ayan, pinaprint ko muna. Tapos pagka-print, pinasa ko doon sa staff doon sa nag-aayos doon sa may harapan sa LTO. Okay ma'am, pagpasa ko binigyan ako ng stamp para doon sa medical naman. Pinakyat ako sa fourth floor. Madali lang pagkalabas niyo ng LTO sa Robinson, meron doon escalator. Akyat lang sa fourth floor. Pag akyat niyo, makikita nyo kagad yung medical. Ayan yung pangalan ng medical niya. Ayan. Nakita sa video. Ayan. Pagpasok niyo dyan, kukunin yung inyong lisensya, yung card niyo sa lisensya. Kasi bigyan kayo ng form, magpi-fill up kayo. Madali lang naman. Pagka-fill up, okay, tatawagin yung pangalan nyo. Ayan. Doon na kukunin yung blood pressure, pag-check sa mata kung malabo o malinaw, tapos yung height nyo, yung timbang nyo, ayan. Pagkatapos niyan, magbabayad ka ngayon ng 600 pesos sa medical. 600 pesos. So, bumaba ako ng third floor para isubmit ko naman ulit doon. So, pinasa ko na lahat. Magkapasa, tinawag ako after 30 minutes. Pagkatawag, nagbayad ako sa cashier. Nagbayad ako ng 585 pesos. Ayan, para sa akin lisensya. So, pagkatapos nun, after mga 20 minutes, 25 minutes, tinawag naman ako para picture naman ako doon sa aking lisensya. Tapos yung aking finger, ayan, chinek din para makita. So pagkatapos ng mga Lodi, after 5 minutes, ayan, lumabas na yung ating papel. Ayan, <laughs> lisensya natin papel. Nakakatuwa lang mga Lodi, di ba sabi ko nga sa inyo, meron tayong violation na binayaran na natin. Kala ko hindi ako magiging 10 years. Ay mga Lodi, 10 years po yung ating lisensya. Ayan, maraming salamat LTO. Ayan. Okay. So ayan mga Lodi, bali ang nagastos lang natin mga Lodi sa lahat-lahat, yung medical 600 pesos, yung inyong lisensya 585 pesos. Pag tinotal nyo yan, nasa 1,185 yung lahat na nagastos. So, ang ginawa ko, nagpa-Xerox din ako mga Lodi. Ayan, nagpa-Xerox din ako ng ating, para meron akong Xerox. Ayan, sumili ako nito. Ayan, ito kasi original eh, yung bibigay sa inyo. Ito yung Xerox. Parang gumastos ko ng 100 piso. Bali, ang total ko na gastos, 1,285 lahat yung nagastos ko. Ayun lang mga Lodi. Kaya kung magdala ka ng 1.5, may pangmerenda ka na. Okay na yun mga Lodi. Parang inabot lang ako ng 1 hour mahigit lang. Okay? Ang pinakamaganda, magpunta na kayo ng tanghali o alas 2, wala na masyadong tao doon. Magpunta ako. Ayan, makikita nyo naman sa video ko, konti lang yung tao. Ayan. So, ayan mga Lodi, maraming maraming salamat po. Nawa ay nakatulong sa inyo yung ating simpleng vlog para sa ating pag-renew ng ating lisensya. Ayan mga Lodi, 10 taon na. Ayun. So, ayun, maraming maraming salamat mga Lodi. Si Lodi Moto po, right shape, always mga Lodi. Peace out.